Guys, ayan, welcome back ulit sa aking channel. So ngayon po ay araw ng ano ng Monday. So happy Monday po everyone. So for today's video, ngayon lang ulit ako nakapag-vlog kasi um, basta um, nabisi tayo. So hindi ko na talaga nape-priority ang pagbablog ko. So ngayon, i-update ko kayo sa aking tindahan at at merong mga meron akong mga binagong display dito sa aking tindahan kasi um, yung chichirya section ko, dun, yun yung binago ko. So, dati, nandun siya sa harap ng aming tindahan. So, tinanggal ko kasi um, grabe ang mababait dito, guys. Talagang walang patawad. Ang daming nabutas na mga chichirya sa aking tindahan. So, ngayon, no choice ako. Kailangan naming mag-effort. Uh, kailangan ko talagang mag-isip ng paraan para hindi siya ma laging mabutasan ng daga. So, yun, ipapakita ko sa inyo guys yung aking bagong setup ng mga chichirya section ko. At ipapakita ko rin sa inyo yung mga na-B O kong product. Ayan guys, keep on watching. Guys, yung aking bagong ayos sa aking mga chichirya, itinaas na namin <laughs> dyan sa may itaas. So, kung dati, kung napapanood yung aking last vlog, mga dating vlog ay nandun siya sa gilid, nakasalansan sa isang ano cabinet. Kasi nga, mas madaling mag-display at magandang tingnan din yung ganung nakasalansan. Pero ngayon, no choice ako kasi nga, um, talagang walang mangyayari sa aking paninda. Talagang uubusin talaga ng mabait na talagang binubutas niya guys yung aking ano, mga chichirya. So, ayan, tinaas na namin ang ating mga chichirya. So, ito guys, ang aking kapatid at ang aking hipag. So, nagtulong silang mag, mag ter, ano niyan, magterentas ng mga chichirya natin kasi medyo madami tayong chichirya. So, hindi kagaya doon pag naka, sinasalansan lang yung ating mga chichirya, eh, mukhang konti lang siya. Pero pag ganito na titirentas mo, matrabaho sadya. Kasi nga, isasabit mo, lalagay mo sa kawad, bubutasan mo. So, bumili pa kami ng puncher para mabutasan pa yung mga chichirya. So, kailangan talaga nating uh, mag-effort para hindi tayo makainan ng mabait. So, eh, maganda namang tingnan at attractive din tingnan sa mga, sa ating customer. So, maigi na lang at nandito yung kapatid ko at hipag, matyaga niya, matyaga silang nagbutas-butas ng chichirya na yan at naisabit na sa ating harapan. So, dati guys, yan yung aking setup, di ba? Nilalagay ko lang dyan kasi nga sa mga groceries ay gayaan lang naman sadya. Uh, so, pag ganyan na sabit-sabit, so literal na sa mga sari-sari store ko lang siya nakikita. Pero yung ating namang store ay medyo mini grocery na. So, gusto ko kasi mas prepared ko yung ganyan kasi mas magandang tingnan na nakasalansan lang sa isang cabinet. So, no choice tayo kung hindi, ano, ganyan lang din yung gawin kasi nga para safe. Safe sa daga. At maiwasan natin yung mga bad order o B O.
So, tingnan naman guys, ito yung aking na, ano, na kuha lahat ng mga chichiryang butas. So, yung mga Jack and Jill product. So, nagawa na na ng ahente ng ano, sinulat niya na dyan sa ano, papel, sa kanilang, basta yung sulatan nila ng B O. So, ayan, sinulat nila isa-isa talaga. At sa susunod na deliver ay ikakaltas na lang at ibibig, yan ay ibibigay ko doon sa magdi-deliver ng binook niya sa akin. So, pag dumating yung deliveries ko sa kanila, ayan, iaabot ko yan sa kanila. So, inulit ko lang guys. <laughs> So, ayan, di ba napakarami? So, nakaka, nakaka, ano, nakakasakit ng loob. <laughs> Kasi nga, pag makikita mo na ang daming nabutas na chichirya. So, hindi na naman yan pwedeng ibenta. Tingnan nyo guys, yung bikat. Oh, laki ng butas. Oh, grabe. Mga tinira pa talaga itong mga malalaking mahal din. Ang lahat. Siyempre, pag nabutas na, wala nang hangin. So, yan. Mga Mang Juan, Tortillos, G P, Jack and Jill. Ay, basta Jack and Jill product. Mga Piattos, roller and coaster. So, grabe. So, maigi na lang at maibabalik natin yan sa ating mga ahente. Ayun guys, um, napakita ko na sa inyo yung bagong ayos namin ng chichirya. So, kailangan namin mag-effort. Kailangan namin magtuhog ng ganun. Ng mga chichirya, kailangan namin siyang itaas. Kasi kung yung i-display namin siya, yung kagaya ng sa mga grocery nga na nakalagay lang sa isang cabinet. Magandang, magandang tingnan, mas madaling makuha ni customer. Kaya lang, dito kasi ang problema ko talaga ay mabait. So talagang walang awa. Wala talagang awa siya na butasin yung aking mga panindang chichirya. So kahit kahit dun sa ibang mga paninda ay tinatag, tinatago ko na rin nga kasi nga uh, binubutas ng mabait. So talagang malulugi tayo. So maigi na lang guys at meron akong mga ahente at nabibi O ko yun. So kahit paano ay babalik naman sa atin kahit um, hindi naman talaga nila kasalanan at kasalanan din natin. Kasalanan ko, kasalanan ng mabait. Ayan. So, buti na lang at papalitan na. Papalitan ng ahente ko yung mga nabibi O kong product. So, ayun guys, yun na lang yung isi-share ko sa inyo. So, hindi ako susuko. <laughs> Daga ka lang. So, kailangan natin gawan talaga ng solusyon. So, ang dami ko na rin ng ginawa pero hindi talaga siya maubos. Yun lang yung problema ko dito sa palengke. Talagang maraming mabait. So, yun na lang isi-share ko sa inyo guys. Sana po ay nagustuhan nyo yung aking video at sana po ay huwag nyo kalimutang mag-subscribe. Ayan. Salamat po sa inyong panonood. Ayan. Thanks for watching.